Yun, dito na naman tayo sa may bukid. Mag-iigib tayo ng 2 galon lang mga idol. Dito tayo sa kabila. Dahil yung isa may nag-iigib doon. Kaya dito tayo sa bakante. Bakanteng bukal. So, dalawang container lang yung kakarga natin mga idol. Dalawang container lang ngayon. Isa. Igib din doon sila. Pang dalawang container lang mga idol ang iigibin natin sa araw na to. Yan. Panggamit lang. Inumin. Inumin lang mga idol.